Welcome po sa Usapang Basketball. Mainit-init na laban kagabi. Kakatapos lang ano. Series between the Dallas Mavericks and the Oklahoma City Thunder. Nanalo po ang Dallas Mavericks. Lamang ng isa. Final score, I think 117-116. Tama, 117-116. Dahil sa sinasabi ng controversial free throws ni PJ Washington. Sa tingin ko tama naman yung tawag. Ano? Ang dami nagsasabi, hindi, block eh, block, block. Oo, nablockan niya. Pero kung nablockan ni Shai tapos tinira ni PJ Washington kaagad yung bola, tapos bago na tamaan yung arm, ano, yung kamay, good yun. Good. Pero ang problema, yung explanation ng referee, ano, nung nablakan si PJ Washington, ano, kasi hawak niya yung bola. Ano, hawak niya yung bola, titira siya. Nahawakan niya siya yung dito. Di ba? Nahawakan niya, nablakan niya. Tapos nahampas yung kamay. So kung tinira daw yun kaagad ni PJ Washington, wala nga, good ball, block. Ang problema, nung pag-block ni Shai, binali pa. So, binali pa ni PJ Washington ng konti. Kaya pagbali niyang ganon, nahampas dito. Kaya tinawagan ng foul. Di ba? Kung diretso tira daw yon, good. Pero dahil binali niya ng konti, iniwas niya eh. Tapos tinamaan sa kamay. Kaya tinawagan ng foul. 3 free throws. Kailangan lang nila ng dalawa para manalo. Ano? Kaya ito, props to eh. Kung sino man nagsabi sa kay PJ Washington, it's either the coach o kung sino man na intentionally miss the second free throw. I mean the third one. Imintis nila para hindi na makapag-ayos pa ang Oklahoma City na, you know, inbound, hahanap. Kasi kapag pinashoot niya yon, lamang ng dalawa, ang mangyayari, edi out, ano, mag-i-inbound yung kung sino man, ano, may chance pa siya 5 seconds magbilang sa utak niya para ipasa yung bola, ibato sa malayo. Ano, compared sa pag-rebound mo ng bola, yung paghawak mo ng bola, pag-rebound mo, tumatakbo na yung oras, tumatakbo na yung oras na yun eh. So, ano na, kaya nauubos na yung oras, nauubos na yung oras. Ayun, talo sila. So, couple of notes lang, ano.
Ang coach of the year, alam ko yun sa Oklahoma City. Pero na-outcoach siya ni Jason Kidd pagdating sa adjustments. Paano ko nasabi yun? Unang-una, yung crucial challenge nung huli. Ano, isa na lang yung timeout nila eh. Isa na lang. Naiintindihan ko rin kung bakit niya challenge yun kasi feeling niya block. 'Di ba? Pero i-review pa rin yun ng referee kung 3 points o 2 points eh. So makikita mo yun. Makikita mo yun kung foul o hindi. 'Di ba? Kung uulitin lahat, kung hindi niya challenge yun, may timeout pa sila. Ang problema kasi dahil challenge niya yun, tapos unsuccessful, hindi successful yung challenge na ginawa niya, nawala sila ng timeout. Ngayon, ang ginawa ng coach nila, sabi niya, parang nakita ko, gumagawa ng play. Gumagawa siya ng play, ano, kung sakaling matalo sila sa challenge kapag inbounds. Ang problema, si Jason Kidd, hindi niya na binigyan ng tsansa ang Oklahoma City na mag-inbound pa ng bola. Kaya matalino, it's either si PJ Washington, alam niya na kailangan ko imintis to para maubos yung bola, o si Jason Kidd, sinabihan niya, imintis mo na para pag-rebound ng bola, maubos yung oras kagad. So yun, challenge, kaya nawalan sila ng timeout. So imaginein mo, no, kung hindi niya challenge yun, lamang ng dalawa ang Dallas Mavericks. Meron ka pa chance na mag-inbound sa kabila, half court. Diba? May chance ka makatira, dalawang dribble, 2 seconds something, dalawang dribble yun eh. Bigay mo ko Shai. Diba? Malay mo makasabit pa ng foul yan. Diba? Kaya minsan yung mga last possession na ganun, kung ikaw kunyari si Shai, just let it go, di ba? Huwag mo nang, kumbaga, pwede mo sabayan, di ba? Taas na lang yung kamay. Kung pumasok yun, hindi pumasok. Di ba? Good job. Di ba? Problema, nag-gamble siya eh. Kaya okay din yung ginawa ni Luka nung last possession, ano. Kaya ito rin okay ginawa ni Jason Kidd. Hindi siya tumawag ng timeout. Pwede ka tumimeout nun eh. Naka-alley-oop dunk si Chet Holmgren. Pwede ka tumimeout nun eh. Tapos mag-set kayo ng plays. Pero may tiwala siya sa mga players niya. May tiwala siya kay Luka, may tiwala siya kay Kyrie. Si Kyrie, isa sa mga greatest closers yan eh, in NBA history. Di ba? Oh, kaya may mga options siya. So Jason Kidd sabi niya, sige, dire-diretso na yan. Wala nang timeout. Para hindi na rin makapag-set ng depensa yung kabila. So ginawa ni Luka, since malaki siya, no? 6'7" yan eh, na point guard. 6'7" na point guard. Parang Penny Hardaway o Magic Johnson na type of point guard, ano?
Ginawa niya, binack down, back down, back down. Si Lu Dort, hindi niya kaya eh. Si Lu Dort maliit eh. 6'3", 6'4" lang yan eh. Back down, back down, back down. Hindi niya kaya na, kunyari, pabilisan yung crossover, ganyan-ganyan. Ginagawa niya, back down, back down, back down. Hanggang sa nasa loob na siya ng shaded area o yung paint. Nasa loob na siya ng paint. Ngayon, si Shai, si SGA, nag-gamble. Ano? Sabi niya, tutulungan ko. Kasi kinakain ng buhay na si Lu Dort. Kinakain na yung buhay na. So, pumunta siya sa shaded lane. Nakita ni Luka. Siyempre, si Luka, isa sa mga matatalinong player yan. The NBA. Kasi nung bata pa lang, 16 pa lang ata, lumalaro na yan professionally sa Europe. Kaya matalino eh. Matalino yung mataas yung basketball IQ. Tinatawag nga nila. Nakita niya, may double team, pinasa niya kay PJ Washington. Si PJ Washington, peke, sumabay si Shai. Ang problema kay Shai, pagkasabay niya, imbis na hayaan na niya, no, gumanon pa siya. Yung binaba pa niya yung kamay niyang ganun. Ayun, so that's one of the greatest series ngayong playoffs na to. Ano, ang ganda. Yung mga bata, nagsa-step up, ano. Si Shai Gilgeous-Alexander, napakahusay ng ginawa niya itong larong to. They were up early, ano, na lumamang sila ng 17 points ata o 18. 17 o 18. Dahil kay SGA, tsaka yung pagsiset up niya, ano. Ilan ba points niya? 30 plus eh. So, si SGA may 36 points. Di ba? 36 points at 8 assists. Na involved din niya yung mga kampi niya. Ang ganda rin na pinakita ng mga kampi niya eh. Yung stat line ni Jalen Williams, yung number 2 option nila para sa akin. 22 points, 9 rebounds, and 8 assists. Ano? 2 steals. Si Chet Holmgren, 21 points, 3 rebounds, 1 assist, 2 steals. 9 out of 15, kaya lang malas sa 3. Ano, malas sa 3 si Chet. Si Lu Dort, 11 points. Pero wala sila masyadong nakuha sa bench nila. No? Josh Giddey, 2 points lang. Si Jalen Williams, 6 points lang. Si Cason Wallace, so 5 points. Tapos yun. Wala sila masyadong nakuha contribution sa kanilang bench.
Pero they came out, from the whistle, talagang hot. Desperation. Desperation mode. So, kaya para sa akin, sa si Kyrie, medyo passive pa no first half. Hindi ata siya umiscore no first half. Hindi ata tumira, umiscore yun no first half eh. Kaya tambakan sila. Ito yung kaya sinasabi ko nung huli. Si Kyrie, he needs to shoot more. Ano, kasi scorer yan eh. That's your best talent. That's your best skill is scoring. Natambakan sila, no, kasi masyado siyang passive nung una. Si Luka medyo bumabalik yung pagkareklamo niya, ano. Pero triple double, 29, 10 and 10. So player of the game, Luka Doncic, of course. Pero mga X factor, lalo na sa second half, ano. It's Kyrie, 'di ba? Si Kyrie Irving, ang ganda ng ginawa niya second half. At ito si Dereck Lively the second. So, Dereck Lively, tingin ko para sa akin, siya yung nagbigay ng energy para makabalik ang Dallas from 17 points mula sa 17 puntos na pagkaka lamang, ano. Si Dereck Lively, yung activity niya, yung ang gaganda ng depensa niya, yung offensive rebound, yung mga crucial offensive rebounds niya. 'Di ba? Mga pick and rolls, mga pinipick niya. Alam niya yung trabaho niya eh, bilang big man. Ito yung kailangan kong gawin, pero ginawa niya ng maayos. Isa lang yung mintis niya sa free throw. So yun, X factor, Dereck Lively for sure. Napakahusay. Ang ganda ng ginawa. Kaya dito rin ako sa coaching na ano eh. Ito, balik tayo sa coaching ah. Kung napansin niyo yung mga past few games, ano, <clears throat> yung coach ng OKC, nag-hack a Lively sila. Yung nung araw, tinatawag nila hack a Shaq. Kasi kapag pina-foul mo si Shaq, alam nila na mimintis niya yung free throw eh. Ginawa nila kay Dereck Lively yun. Yung unang part of the series. Medyo gumana ng konti nung una, pero nung huli hindi na. So, bakit sa coaching? Kasi bilang coach, ano, kung pupunta ka sa fa-foulin mo yung si Dereck Lively, para lang mapunta sa inyo yung possession na, alam mo yon, para mapunta sa inyo yung possession na hindi nakascore ang Dallas, isa lang ibig sabihin yan, wala kang tiwala sa team mo pagdating sa depensa. So, anong message yung binibigay mo sa team mo? O parang wala akong tiwala sa inyo sa depensa, i-foul nyo si Dereck Lively. 5 minutes pa lang ng fourth quarter, ginagawa na nila yun. O minsan sa third quarter, ano, para lang masira ang momentum ng Dallas Mavericks. Pero, Ang advantage ng Dallas Mavericks, ano, si Luka kasi, he can dictate the tempo of the game. Diyan mo makikita yung mga magagaling na player. Kaya nilang paano ba sa Tagalog yun, yung dictate. Parang kaya nilang kontrolin. Ano, kaya nilang kontrolin yung tempo ng laro. Yung bilis. Si Luka kaya niya mabagal, pwede rin siya mabilis. So, nangyari, kapag hinahack a Lively mo, fina-foul mo si Lively, na hoping na magmintis, ano, at naapektuhan din yung team mo. Unang-una, yung kumpiyansa nila, isipin nila, baka walang tiwala yung coach sa amin, ano, hindi namin kaya depensahan yung Dallas Mavericks, kaya pina-foul namin. Pangalawa, yung tempo nasisira. Kasi yung OKC Thunder, isa sila sa mga mabilis sa tempo dyan eh, sa NBA. Hindi sila mabagal maglaro eh. Kailangan sa kanila takbo na takbo kasi mga bata eh. Mga bata yung mga yan eh. So kapag foul ka ng foul, ano mangyayari? Titigil yung laro. Diba? Diyan ka lang sa gilid, hihintay ng free throw. Sila din yung naapektuhan. Kaya para sa akin, sa coaching din. Ano, hindi mo na lang, sige, hayaan mo na. Kaya ang problema, na <laughs> naipapasok ni Dereck Lively yung mga free throw. Diba? Hindi gumana. Hindi gumana. Kaya hindi nila ginawa na Game 6 eh. Ano bang, diba? Kaya tingnan mo, lumamang sila ng malaki. Hindi nila ginawa. Hinayaan nila yung mga young guns nila na tumakbo ng tumakbo. Diba? Wala silang yung hinahack nila si Dereck Lively. Lalo na mga nagdidikit nila. Hindi na nila ginawa. Diba? Kaya yun. So, props to Dereck Lively. Napakagandang pick up nung draft, ano. Rookie yan eh. Rookie yan eh. Kaya napakaganda ng pick up. Ang ganda. Kaya ito, paulit-ulit ko sinasabi eh, yung isa sila sa mga panalo nung trade deadline, ano, kasi nakuha nila si PJ Washington, Daniel Gafford, which is a huge addition to their team. Binigyan sila ng length, ng defense. Kaya yun, pasok. Pasok ang Dallas Mavericks 4-2. Kung medyo meron lang malaki ang OKC, ano, kaya nila to eh. At feeling ko kung kahit na umabante yung OKC sa West Finals, hindi nila kakayanin kung sino man sa Denver Nuggets o Minnesota Timberwolves ang papasok kasi manipis sila eh. Para sa akin si Chet Holmgren, hindi sentro yan eh. Pwede yung dos, hindi man dos, 4 o power forward, ano. Tapos magbigay ka pa isa pang malaki. Legitimate center. Kasi si Chet Holmgren sa labas lumalaro eh.
Paano si Karl Anthony Towns? Diba si Karl Anthony Towns, nung nagsesentro siya, parang ayaw niya eh. <laughs> Ayaw ni Cat magsentro. Kaya ginawa nila si Gobert. Diba may legitimate sentro sila. Ang problema ngayon, na out-rebound sila buong series, ano? Kasi maninipis eh. Alin ba yung rebounding ano ngayon? Stats. Alam ko 46-31 eh. So 47-31. So they have been out-rebounded by 16 rebounds. Ano? Ika nga ni Coach Anzai, the team who controls the rebounds controls the game. Which is true. Kaya si Sakuragi, <laughs> yun yung ano niya, yung strength niya. Ano, rebound na rebound, depensa, block, dunks. So yun, isa sa mga nagpatalo sa kanila. Pero ganda ng anong next sa OKC? Napakagandang future, no, ng OKC Thunder. Unang-una, puro bata sila. Pangalawa, napakarami lang draft picks na pwedeng i-trade. Napakadami. Kung sino man yung GM nila. Ito ba yung mga draft picks na nakuha nila kay tinrade nila si Russell Westbrook tsaka si Paul George. Kaya nakuha nila napakarami draft picks. Pwede nila i-trade dyan. Nako. Kaya watch out. Kaya kung ako si Luka, sino ba naman natitira? Si Anthony Edwards. Ano? Pipilitin ko na mag-champion ngayon. Bakit kamo? Kasi loaded ang Western Conference. 'Di ba? Hindi natin alam pwede gagawin ng Lakers, hindi natin alam yung gagawin ng Warriors, pero matatanda na mo yan, Phoenix Suns. Pero merong parating na bago yung bata sa San Antonio Spurs, 'di ba? Victor Wembanyama. Pag ito nabigyan ng isang legitimate na player, sabihin na natin Donovan Mitchell. Kasi si Donovan Mitchell parang di masaya sa Cavs eh. Paano kung mag-sign ito kay na Gregg Popovich? Ano, mama, watch out Western Conference kasi bumalik na si Donovan Mitchell dyan plus Victor Wembanyama. Tapos siguro dagdagan pa nilang iba pang veterano yung Spurs na yon. Nako. Kaya kung ako si Luka, kung ako si Anthony Edwards, SGA, yung mga yan, nako, kailangan ko na mag-champion ngayon kasi baka mamaya hindi na sila mag-champion dahil sa batang to. Ano, kung magiging healthy siya sa buong career niya, na sana yun ang mangyari. So yun lang. Pasok ang Dallas Mavericks. Pakita ko lang to ha.
Medyo nagko-collect ako niyan eh, mga Luka Doncic na hindi naman mga high-end na mga ano to, ano. Kino-collect ko yan eh, si Luka. Meron pa akong iba doon pero hindi ko na. Tsaka may mga jersey ako niya. Kahit na mareklamo yan, pero undeniable talent, skills. May sapatos din ako niya, yung Air Jordan na Luka Doncic, ano. Pero yun. So, congratulations to the Dallas Mavericks. Second round, I mean, West Finals, and you will face either Minnesota Timberwolves at Denver Nuggets. Maganda laban. Papanoorin ko lahat ng Game 7 mamaya, ano. So yun. Kung sino pipiliin ko, kunyari, makalaban din Dallas, either Wolves o Nuggets. Para sa akin, ano, yung pick up nila ng trade deadline, sila yung ngayon ang pinakang isa sa mga underrated defenses in the NBA. So, ang utak ko sinasabi na Denver o Wolves yung mananalo, pero puso ko <laughs> sinasabi Dallas Mavericks. So, para sa akin, I think Dallas Mavericks has enough star power and defense and length para ma-match up nila yung Nuggets at Wolves. So, feeling ko, isip ko sinasabi either Wolves o Nuggets in 7, pero yung <laughs> puso ko sinasabi Mavs in 7. So, yun ang pipiliin ko, no, kung sakali lang championship. Yun lang. Salamat sa pagbisita sa Usapang Basketball. Kung nagustuhan nyo itong video ito, no, paki-subscribe na lang at like. At mag-comment kayo kung ano man ang pwede nyo sabihin o kung meron kayong nadidisagree. Pag-usapan natin yun sa comment section. Okay. Peace out!